Kumusta sa lahat? Ako ay isang Dr. Rowena Bautista. Ngayon ay susuriin natin ang paksa pagpapanatili ng kalusugang sekswal ng kalalakihan pagkatapos ng 40. Ang pangalan ko ay Dr. Rowena Bautista. Ako ay gumugol ng mahigit 3 dekada sa larangan ng kalusugan ng kalalakihan, nakikipagtulungan ng malapit sa mga lalaki sa kanilang 60, 70, maging 80, tinutulungan silang mabawi ang enerhiya, kumpiyansa, at intimacy na akala nila ay nawala na magpakailanman. At ang ibabahagi ko sa iyo ay hindi teorya. Ito ay isang formula sa umaga na gumagana. Araw-araw, binibigyan ka ng iyong katawan ng isang maliit na bintana upang i-activate ang tinatawag kong erection circuit. Karamihan sa mga lalaki ay hindi ito napapansin, ngunit kapag natutunan mong gamitin ito, lahat ay magbabago. Sa video na ito, ibubunyag ko ang tatlong makapangyarihang gawi sa umaga, kasama ang isang bonus tip na natural na magre-reboot ng iyong testosterone, magpapabuti ng daloy ng dugo, at magpapanumbalik ng buo, matigas na ereksyon. Pumili ng isa man lang, at ang iyong mga umaga at gabi ay maaring hindi na maging pareho. Manatili ka sa akin dahil ang ipapakita ko sa iyo ay maaring ang pinakamahalagang routine na hindi mo pa naririnig. Bago tayo magsimula, kung hindi mo pa nagagawa, hinihikayat kitang mag-subscribe at i-on ang ma-notification. Sa ganong paraan, hindi mo na mapalampas ang isa pang video na idinisenyo upang tulungan kang maging mas malakas, mas malusog, at mas kumpiyansa araw-araw. At kung sa tingin mo ay nakakatulong ito, ay type lang ang 1 sa mga komento upang ipaalam sa akin. Kung hindi, ay type ang 0. Ang iyong feedback ay nakakatulong sa akin na lumikha ng mas mahusay, mas makabuluhang nilalaman para sa iyo. Ngayon, bago tayo dumako sa mga gawi mismo, mahalagang maunawaan mo kung bakit ang iyong katawan ay maaring hindi tumutugon tulad ng dati. Dahil kung hindi muna natin matutuklasan kung ano ang talagang nangyayari sa ilalim ng ibabaw sa loob ng iyong nga daluyan ng dugo, iyong nga hormone, iyong nervous system, kung gayon walang gawi, walang routine, walang lunas ang mananatili. Kaya, tingnan natin kung ano ang tunay na nangyayari sa loob ng iyong katawan pagkatapos ng 60 at kung bakit hindi pa huli ang lahat upang baguhin ang mga bagay. Hayaan mong maglaan ako ng isang sandali upang sabihin sa iyo ang isang bagay na hindi ginagawang karamihan sa mga doktor. Ang totoo, kung ikaw ay lampas 60 at nahihirapan sa mas malambot na ereksyon o hindi pare-parehong performance, ang issue ay hindi lang pagtanda. Ito ay kung ano ang dahan-dahan at tahimik na ginawang pagtanda sa mga sistema sa loob ng iyong katawan. At sinasabi ko ito hindi bilang isang teorya, kundi bilang isang taong umupo sa harap ng libu-libong lalaki na tulad mo, nakikinig sa parehong tahimik na pagkadismaya sa kanilang nga boses. "Dok, nararamdaman ko pa rin ang pagnanais, ngunit ang aking katawan ay hindi tumutugon tulad ng dati." Kaya, ano ang tunay na nangyayari? Habang tayo ay tumatanda, ilang mahahalagang sistema na sumusuporta sa malusog na ereksyon ay nagsisimulang magbago. Ang testosterone, ang hormone na nagtutulak sa kalusugang sekswal ng lalaki, ay natural na nagsisimulang bumaba, bumababa ng halos 1% bawat taon pagkatapos ng 30. Iyon ay maaring hindi gaanong tunog, ngunit sa loob ng mga dekada, ito ay nadaragdagan. Ang mas mababang testosterone ay nangangahulugan ng mas kaunting pagnanais, mas mahinang ereksyon, at mas mabagal na pagaling. Ngunit ang mga hormon ay hindi lamang ang kwento. Mayroon ding iyong sirkulasyon. Ang nga ereksyon ay nakasalalay sa malusog na daloy ng dugo. At sa oras na ang karamihan sa mga lalaki ay umabot sa kanilang 60s, ang maliliit na arterya na humahantong sa ari, ang nga responsible sa pagpuno nga silid ng dugo, ay naging mas matigas, mas makipot, at mas kaunting tumutugon. Ang mga pagbabagong ito ay madalas na hindi nakikita. Hindi mo nararamdaman ang mga ito na nangyayari. Ngunit isang araw ay napansin mo na hindi ka na nagigising tulad ng dati, o mas matagal bago ka magsimula, o baka hindi ka na lang kasing tigas tulad ng dati. Idagdag pa ang stress, mahinang tulog, at pagbaba ng sensitivity ng nerve, at ang naiwan sa iyo ay isang katawan na gustong mag-perform, ngunit hindi binibigyan ng tamang signal o suporta upang mangyari ito. Ngunit narito ang magandang balita. Ang mga sistemang ito ay hindi sira. Sila ay pinabayaan lamang. At kapag sinimulan mo silang i-trigger muli ng marahan, natural, tuwing umaga, nagsisimula silang magising. Dito nagsisimula ang tunay na pagbabago dahil hindi mo kailangang labanan ang iyong katawan. Kailangan mo lang maunawaan kung paano makipagtulungan dito. At nagsisimula ito sa isa sa mga pinakanapapabayaan ngunit makapangyarihang natural na activator ng testosterone at daloy ng dugo. Isang bagay na sumisikat sa kalangitan tuwing umaga tulad ng dati mong ginagawa. Handa nang marinig kung ano ito?
Pag-usapan natin ang unang gawi na maaring magsimulang baguhin ang lahat simula bukas ang umaga. At maniwala ka man o hindi, isa sa mga pinakamakapangyarihang paraan upang mapabilis ang natural na tugon ng iyong katawan sa ereksyon ay nagsisimula sa isang bagay na simple tulad ng sikat ng araw sa umaga. Alam kong maaring nakakagulat iyon, ngunit bilang isang manggagamot na nagtrabaho sa mga kalalakihan sa loob ng mahigit 3 dekada, masasabi ko sa iyo nang may kumpiyansa na ang iyong pagkakalantad sa iyong katawan sa unang 15 minuto ng iyong araw ay may kapangyarihang magtakdang tono para sa iyong mga hormone, iyong enerhiya, at maging sa iyong sirkulasyon. Hayaan mong ipaliwanag ko. Mayroon kang built-in na orasan ang iyong katawan, isang circadian rhythm na namamahala sa lahat mula sa iyong tulog hanggang sa iyong production ng testosterone. At ang rhythm na iyon ay kinokontrol ng ilaw, partikular na natural na ilaw, mula sa sumisikat na araw. Kapag lumabas ka sa umaga at hinayaan ang sikat ng araw na tumama sa iyong balat at pumasok sa iyong mga mata, nagpapadala itong isang malakas na signal sa iyong utak. Ang signal na iyon ay gumigising sa iyong hypothalamus na pagkatapos ay nag-activate sa production ng mga pangunahing hormone kabilang ang testosterone. Sinasabi niya raw sa iyong katawan, oras na para iyon. At kapag binibigyan mo ang iyong katawan ng signal na iyon tuwing umaga, hindi ka lang nagpapalakas ng testosterone, nagtitrigger ka rin ng paglabas ng nitric oxide na mahalaga para sa pagpapahinga ng daluyan ng dugo at pagpapahintulot ng dugo na dumaloy ng malaya, lalo na sa ari. Nagkaroon ako ng pasyente na nagsabi sa akin na hindi sila nakaranas ng kusang ereksyon sa umaga sa loob ng maraming taon. Ngunit kapag sinimulan nilang kumuha ng 10 minuto ng direktang sikat ng araw sa umaga bawat araw, lumabas lamang na may kape o nakatayo sa tabi ng bintana na may araw sa kanilang mukha, napansin nila ang isang pagbabago. Sa loob na 1 o 2 linggo, gumigising sila ng mas matigas, mas madalas, mas may buhay. Hindi ito magic. Ito ay biology. At pinakamahalaga, ito ay libre. Ang gawin na ito ay pinakamahusay na ginagawa sa loob ng 30 minuto ng pag-gising. At maging ang maulap na araw ay nagbibigay ng sapat na ilaw upang makagawa ng pagkakaiba. Hindi mo kailangang titigan ang araw. Magpakita ka lang sa liwanag. Malalaman ng iyong katawan kung ano ang gagawin. Ngunit ang sikat ng araw ay isang bahagi lamang ng puzzle dahil kahit na may lahat ng testosterone at sirkulasyon sa mundo, kailangan pa rin ng iyong katawan na nasa tamang panloob na estado upang payagan ang isang ereksyon na mangyari. At para sa karamihan ng mga lalaki, ang tunay na salarin ay isang bagay na tahimik, palihim, at malalim na nakaugat sa nervous system. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ngunit kahit na may tumataas na testosterone at mas mahusay na daloy ng dugo, hindi papayagan ng iyong katawan ang isang ereksyon maliban kung ang isang kritikal na sistema ay nasa panig mo, ang iyong nervous system. Ito ang bahagi na kakaunti ang pinag-usapan, ngunit maaaring ito ang nawawalang link. Alam mo, ang iyong nervous system ay parang isang set ng mga switch. Sinasabi ng isang switch, "Nasa ilalim akong stress. Isara ang lahat." Sinasabi ng isa pa, "Nararamdaman kong ligtas at relax. Buksan natin." Ang mga ereksyon ay nangyayari lamang kapag ang pangalawang switch ay na-flip, ngunit narito ang problema. Habang tumatanda ang mga lalaki, lalo na pagkatapos ng 60, may posibilidad tayong mabuhay sa isang pare-pareho na mababang antas ng stress. Hindi ito palaging nararamdaman na matindi, ngunit naroon ito. Mga alalahanin tungkol sa kalusugan, pera, relasyon, maging ang pang-araw-araw na ingay ng buhay, lahat ito ay nagdaragdag. At sa paglipas ng panahon, sinasabi nito sa iyong katawan, "Ngayon ay hindi ang oras para sa sex. Ngayon ay ang oras upang mabuhay." Ang mensaheng iyon ay nagpapahigpit sa iyong mga daluyan ng dugo. Nagpapataas itong cortisol. Hinaharangan nito ang mga signal na kailangan ng iyong katawan upang tumigas at manatiling matigas. Ito mismo ang dahilan kung bakit isa sa mga pinakasimple at pinakamabisang gawi sa umaga ay isang bagay na inirerekomenda ko sa bawat lalaki na nakikipagtulungan ako. Malalim, mabagal na pahinga sa tiyan. Maaring masyadong madali itong pakinggan upang maging mahalaga, ngunit kapag ginawa ng tama, inililipat nito ang iyong katawan mula sa fight or flight patungo sa rest and arousal. At narito ang bagay. Ito ay tumatagal lamang ng 90 segundo. Kapag huminga ka ng malalim sa iyong tiyan, mabagal at kontrolado, inia-activate mo ang vagus nerve, isang makapangyarihang linya ng komunikasyon sa pagitan ng iyong utak at katawan. Sinasabi nito sa iyong puso na bumagal, ang iyong mga daluyan ng dugo na bumukas, at ang iyong isip na bitawan. Nagkaroon ako ng pasyente na nagsabi sa akin na nararamdaman nilang lumuwag ang kanilang dibdib, lumuwag ang kanilang panga, at tumahimik ang kanilang mga inisip mula lamang sa gawi na ito. Gawin ito sa unang bagay sa umaga, 10 paghinga sa ilong, mabagal palabas sa bibig.
Pinapakalma nito ang iyong katawan at nag-aanyaya ng intimacy, koneksyon, at o ereksyon. Hindi ito tungkol sa pagsubok ng mas mahirap. Ito ay tungkol sa pagre-relax ng mas matalino. Ngunit ang pagpapatahimik ng iyong nervous system ay hindi lamang ang tanging nakatagong susi. Dahil kahit na ang iyong isip ay handa at ang iyong dugo ay dumadaloy, ang isang maliit na grupo ngang makalamnan ay maaring tahimik pa ring sumisira sa iyong performance. At malamang, hindi ka pa nasabihan na umiiral ang mga ito. Ayusin natin iyan sa susunod. At narito ang bahagi na nakakagulat sa karamihan ng mga lalaki. Ang iyong maereksyon ay kasing lakas lamang ng makalamnan na sumusuporta sa kanila. Ang pinag-usapan ko ay isang nakatagong grupo nga kalamnan na hindi pa naririnig ng karamihan sa mga tao, ang pelvic floor. Ang nga kalamnan na ito ay matatagpuan ng malalim sa base ng iyong katawan at ang kanilang trabaho ay simple ngunit mahalaga. Kinokontrol nila ang daloy ng dugo papasok at palabas ng iyong ari sa panahon ng ereksyon. Isipin ang mga ito bilang natural na sistemang balbulang katawan. Kapag malakas sila, pinipigilan nila ang dugo, pinapanatili ang iyong ereksyon na matigas at matatag. Ngunit kapag humina sila, na madalas na nangyayari sa pagtanda at kawalan ng aktibidad, mabilis na lumalabas ang dugo at gayon din ang iyong mga pagkakataong manatiling matigas. Naalala ko ang isang pasyente, si Robert, na dumating sa akin sa edad na 64. Siya ay nabigo, nahihiya, at handa ng sumuko. Sinabi niya, "Dok, makapagsisimula ako, ngunit hindi ako makapanatili doon. Nararamdaman kong nadulas ito." At ang hindi niya alam, ang hindi nasabi sa kanyang sinuman, ay ang nga sintomas na iyon ay halos palaging tumuturo pabalik sa pelvic floor. Ang magandang balita ay ito. Ang makalamnan na ito ay mabilis na tumutugon sa pagsasanay at hindi mo kailangan ng gym, kagamitan, o kahit na umalis ng bahay. Kailangan mo lang ng pagkakapare-pareho. Ang ilang banayad na pagkontrata tuwing umaga, pagpisil sa mga kalamnan na gagamitin mo upang pigilin ang daloy ng ihi, ay maaring muling sanayin ang iyong katawan upang hawakan ang isang ereksyon tulad ng ginawa nito noong mga taon na ang nakalipas. Sinasabi ko sa aking mga pasyente na gawin ang mga ito habang nagsisipilyo ng ngipin o naghihintay ng kape. Walang sinuman ang makakakita nito. Ngunit mararamdaman mo ito. Sa paglipas ng panahon, ang maliit na di nakikitang gawi na ito ay maaring magdulot ng malalaking pagbabago.
Mas matitigas na ereksyon, mas mahusay na kontrol, maging mas malakas na orgasms, at para sa mga lalaki tulad ni Robert, ibinalik nito ang isang uri ng kumpiyansa na akala niya ay nawala na magpakailanman. Ngunit hindi pa tayo tapos. Dahil habang gumigising ang katawan, humihinahon ang isip at lumalakas ang mga kalamnan. May isa pang bahagi ng umaga na maaring magpalakas ng lahat ng iyong pag-unlad o tahimik itong sirain. At lahat ito ay bumababa sa kung ano ang iyong inilalagay sa iyong plato. Pag-usapan natin ang uri ng almusal na nagpapalusog ng daloy ng dugo, mga hormon, at matagal na enerhiya ng hindi kailanman umaabot sa isang pill. Ngayon na ang iyong katawan ay handa na at ang iyong mga sistema ay muling nagigising, oras na upang bigyan ng gasolina ang momentum na iyon sa isang almusal na sumusuporta sa daloy ng dugo at mga hormon, hindi isang tahimik na lumalaban sa iyo. Hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki kung gaano kalaki ang epekto ng kanilang pagkain sa umaga sa kanilang performance. Hindi lang sa usapin ng enerhiya, kundi sa usapin ng sirkulasyon, testosterone, at sexual stamina. Hindi ko masasabi sa iyo kung gaano karami sa aking mga pasyenteng may edad na ang nagsisimula ng kanilang araw sa toast, matamis na cereal o simpleng itim na kape, pagkatapos ay nagtataka kung bakit sila bumagsak sa tanghali, nahihilo, o nahihirapan sa mahinang daloy ng dugo sa ibaba. Ang totoo, ang iyong ari ay isang vascular organ. Nakasalalay ito sa malakas, tumutugon na mga daluyan ng dugo. At ang mga daluyan ng dugo na iyon ay malalim na naapektuhan ng iyong kinakain. Naalala ko ang isang lalaki, si Carl, 72, na nagsabi sa akin, "Akala ko walang kinalaman ang pagkain sa ereksyon, Dok. Akala ko ay tungkol lang sa pagnanais." Ngunit nang inayos namin ang kanyang almusal upang suportahan ang production ng nitric oxide at kalusugan ng vascular, ang kanyang routine sa umaga at ang kanyang kumpiyansa ay ganap na nagbago. Ang gumana para kay Carl at sa marami pang iba ay isang simpleng pagbabago patungo sa mga pagkain na nagpapataas ng daloy ng dugo, mga pagkain na mayaman sa natural na nitrates, malusog na taba, at mahahalagang nutrients. Mga bagay tulad ng itlog para sa choline at suporta sa testosterone, beets at leafy greens para sa nitric oxide, avocado para sa vascular flexibility. Hindi lang ito mamalusog na pagkain.
Ang mga ito ay ma-targeted na kasangkapan para sa pagpapanumbalik ng function. Hindi ito tungkol sa pagiging isang health nut o pagbabago ng lahat ng magdamag. Ito ay tungkol sa pagiging sinadya. Pagpili ng almusal na gumagana para sa iyong katawan. Hindi laban dito. Kapag binigyan mo ang iyong katawan ng tamang gasolina sa umaga, pinalalakas mo ang nga epekto ng bawat isa pang gawi na ating tinalakay. Sinusuportahan mo ang iyong nga hormone. Pinapalakas mo ang sirkulasyon, nagtatayo ka ng tunay na momentum. At sa paglipas ng panahon, ang momentum na iyon ay humahantong sa masusukat, makapangyarihang pagbabago, hindi lamang sa kung paano ka nagpa-perform, kundi sa kung paano mo nararamdaman bilang isang lalaki. Ngunit kahit na sa lahat ng ito, sikat na araw, hininga, paggalaw, at gasolina, wala sa mga ito ang mahalaga maliban kung susundin mo. Ang susi sa tunay na pagbabago ay hindi pagiging komplikado. Ito ay pagkakapare-pareho. At iyon ang dahilan kung bakit ang huling hakbang ang pinakamahalaga. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano ilagay ang lahat ng ito sa isang simpleng pang-araw-araw na routine na magiging pangalawang kalikasan simula bukas ng umaga. Ang tunay na sikreto ay hindi sa pag-alam kung ano ang gagawin. Ito ay sa paggawa nito na isang gawi na hindi mo na kailangang isipin. Malayo na ang narating mo at ngayon ay mararamdaman mo na marahil ang mga piraso ay nagsisimulang magkasama. Ngunit ang kaalaman lamang ay hindi magbabago ng iyong buhay. Ang tunay na mahalaga ay kung ano ang iyong ginagawa ng tuloy-tuloy, lalo na sa mga unang minuto pagkatapos magising. Doon nangyayari ang pagbabago. Doon mo muling kinukuha ang iyong ritmo. Nagtrabaho ako sa napakaraming lalaki na nagsimulang malakas, nakaramdam ng pagkasabik, at pagkatapos ay dahan-dahang bumalik sa lumang routine. Hindi dahil hindi sila nagmamalasakit, kundi dahil wala silang sistema. At hayaan mong maging tapat ako sa iyo, sa yugtong ito ng buhay, ang pagiging simple ay kapangyarihan. Hindi mo kailangan ng komplikadong checklist. Kailangan mo lang ng ritmo na mapagkakatiwalaan ng iyong katawan. Kaya, narito ang sinasabi ko sa aking mga pasyente. Gawin itong automatiko. Ikabit ang bawat gawi sa isang bagay na ginagawa mo na. Habang nagbebrew ang kape, kumuha ng sikat ng araw. Bago mo tingnan ang iyong telepono, huminga ng malalim. Habang nagsisipilyo ngipin, gawin ang iyong pelvic flexes. Pagkatapos ay umupo para sa isang almusal na nagpapalusog sa iyong buong araw. Isipin lamang kung paano ang iyong mga umaga kung ito ay naging pangalawang kalikasan.
Hindi ka maghahabol ng pills o maghihintay na gumana ang isang bagay. Gigising ka ng alam mong tumutugon ang iyong katawan dahil binigyan mo ito nga kailangan nito upang mag-perform, upang kumonekta, at upang muling makaramdam ng buhay. Isang lalaki na nakatrabaho ko, si Don 74, ang nagsabi sa akin ng isang bagay na hindi ko makakalimutan. Sinabi niya, "Ang pinakamagandang bahagi ay hindi lamang na mas mahusay ang aking nga ereksyon. Ito ay na nakukuha ko ang aking sarili pabalik. At iyon ang tunay na kapangyarihan ng routine. Ibinalik nito ang iyong pakiramdam ng kontrol, iyong dignidad, iyong enerhiya, at iyong tahimik na kumpiyansa na hindi ka patapos, hindi sa anumang paraan. Kaya, ang susunod na hakbang ay sa iyo. Mayroon kang mga kasangkapan, mayroon kang mapa. Ngunit bago tayo magtapos, gusto kong iwanan kang isang huling mensahe. Isang bagay na ibinabahagi ko sa bawat lalaki na pumasok sa aking opisina, lalo na ang mga nag-isip na huli na ang lahat. Dahil kung humihinga ka pa, kaya mo pa. At ang sasabihin ko sa iyo ay maaring magbago kung paano mo titignan ang nalalabi mong buhay. Dahil sa huli, hindi lang ito tungkol sa ereksyon. Ito ay tungkol sa pagbawi ng buhay na akala mo ay nawawala. Natutunan mo na kung gaano kalakas ang ilang simpleng pagpipilian sa umaga. Ilang minuto ngang sikat ng araw upang palakasin ang testosterone at gisingin ang iyong biology. Isang sandali ng malalim na pahinga upang pakalmahin ang iyong nga nerbiyos at anyayahan ang iyong katawan sa isang estado ng kahandaan. Ilang pelvic contraction upang muling i-activate ang mga kalamnan na tahimik na humahawak sa susi sa mas matigas, matagal na ereksyon. At isang almusal na hindi lang nagpapakain sa iyo, kundi nagpapalusog sa iyong daloy ng dugo, iyong mga hormon, at iyong pakiramdam ng sigla. Maaring hindi ito gaanong tunog kapag inilista mo ang lahat, ngunit nakita ko mismo kung ano ang magagawa ng maliliit na hakbang na ito kapag ginagawa araw-araw. Nakita ko ang mga lalaki na halos sumuko ay muling natagpuan ang kanilang sarili. Hindi lamang sa kwarto, kundi sa kanilang enerhiya, kanilang postura, kanilang boses, kanilang pakiramdam ng layunin. Hindi ito tungkol sa pagbabalik ng orasan.
Ito ay tungkol sa paggalang sa kung nasaan ka ngayon at pag-unawa na ang iyong pinakamahusay na mga araw ay hindi kinakailangang nasa likod mo. Dahil kapag sinusuportahan mo ang mga sistema na sumusuporta sa iyong pagkalalaki, iyong mga hormone, iyong sirkulasyon, iyong nervous system, binibigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na muling makaramdam ng buo. Naalala ko pa ang tingin sa mga mata ng isang pasyente pagkatapos ng 3 linggo ngang simpleng routine na ito sa umaga. Hindi siya nagyayabang. Hindi nga siya nag-usap tungkol sa sex. Sinabi niya, "Doc, nararamdaman ko lang na ako muli." Iyan ang tunay na pinag-usapan dito. Nakikita mo, ang mga lalaki sa iyong edad ay nagdadala ng karunungan, mga kwento, at lakas na hindi maintindihan ng mas batang mga lalaki. Ngunit kung walang enerhiya, walang koneksyon, walang intimacy, ang buhay ay maaring magsimulang lumiit. Ang routine na ito ay isang paraan ng muling pagbubukas ng mga bagay, hindi lamang sa pisikal, kundi sa emosyonal, espiritual, at relasyonal. Ito ay isang paraan ng pagharap sa araw ng may lakas sa halip na umatras ng tahimik. At kung walang ibang nagsabi sa iyo nito ngayon, hayaan akong maging isa sa magsabi nito. Hindi ka masyadong matanda at hindi pa huli ang lahat. Naghihintay ang bukas ng umaga. At sa pagkakataong ito, hindi ka lang gigising. Ikaw ay babangon ng may layunin. Magsimula ng maliit. Magsimula ngayon at tingnan kung ano ang mangyayari sa susunod. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyo, kung kahit isang gawi ay may kabuluhan o nagbigay sa iyo ng pag-asa, magiging malaking karangalan kung i-like mo ang video na ito. Nakakatulong ito sa mas maraming lalaki na tulad mo na makahanap ng impormasyon na tahimik nilang hinahanap. Ibahagi ito sa isang kaibigan, isang kapatid, o isang taong kilala mo na nangangailangan ng tulong. At mangyaring huwag kang mahiya mag-iwan ng komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa sa kanila at ang iyong mga salita ay maaring eksakto ang kailangan marinig ng isa pang lalaki. Kung gusto mong suportahan ang channel na ito at tulungan akong patuloy na gumawa ng tapat, nagbabago ng buhay na nilalaman ng kalusugan para sa mga matatandang lalaki, isaalang-alang ang paggawa ng maliit na donasyon. Nakakatulong ito na matugunan ang magagastos sa produksyon at pinapayagan akong panatilihing malaya ang espasyong ito mula sa hype at puno ng tunay na mga sagot. Salamat sa pagiging narito, sa pagpapakita, at sa pagpili na pangasiwaan ang iyong kalusugan sa isang umaga, sa isang pagkakataon.